Panalangin sa gabi. Panginoong Hesukristo, aming tagapagligtas at manunubos, bugtong na anak ng Diyos, ang bukal ng awa. Pagpalain mo kami ngayong gabi at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan at pagkukulang. Mahal ka namin, ngunit kung minsan hindi ito ipinapakita ng aming buhay. Aminado kami na kami ay nagkukulang at kadalasan hindi kami naging tapat sa aming pinangako sa iyo. Ngunit nagpapasalamat kami sa iyo na ang iyong pag-ibig ay hindi nakabatay sa amin. Mahal mo kami sa kabila ng aming mga kasalanan at kahinaan. Ang iyong pag-ibig ay malawak, walang hangganan at nag-uumapaw, na tinatakpan ang lahat ng aming mga kamalian at pinupuno ang kaibuturan ng aming mga puso. Mahal mo kami hanggang sa huli at hindi nagbabago. Mahal na mahal mo kami kaya ibinigay mo ang iyong sarili para iligtas at tubusin kami. Ngayong gabi, kami ay nagpapakupkop sa iyong pag-ibig at pangangalaga. Ito ang pinakaligtas na lugar, higit pa sa yakap ng isang ina. Kami ay pagod at naghihirap. At nakahanap kami ng kapahingahan sa iyo. Kami ay mahina, ngunit ang pagiging malapit sa iyo ay nagpapalakas sa amin dahil ang iyong lakas ay dumadaloy sa amin. Kami ay may kapintasan, ngunit ang iyong wagas na pag-ibig ay naglilinis sa amin. Minsan kami ay hindi naging mabuti sa aming kapwa, ngunit ang iyong pagmamahal ay nagpapalambot sa aming mga puso, nagpapainit sa amin, at pinupuno kami ng kabaitan. Panginoon, inilagay ko ang lahat sa iyong mga kamay dahil sigurado ako na hindi ako magiging mas mahusay kahit saan. Alam mo bukas marami akong sitwasyong haharapin at kailangan ko ng tulong mo. Salamat sa pakikinig sa akin at pagpapala sa akin sa lahat ng oras. Ipinagkatiwala ko sa iyo ang lahat ng aking mga plano at ipinapahayag ko ang aking sarili na magtatagumpay sa buhay.
Ako ay iyo at sa katiyakan ng iyong pagpapala ay magpapahinga ako ngayong gabi ng ligtas at mapayapa. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa matamis na pangalan ng aming tagapagligtas na si Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.